Bulinggit pero may pakinabang na nakakahigit. Siya si Tiling, ang Ilokanang hindi kataasan pero may higanteng ambag sa kanyang tahanan. Wala siyang uurungan sa buhay dahil siya ay proud, tiny, but mighty. Cuteness overload! Pretty and very entertaining. Sa sobrang pagkabibo niya, sure ball na pang child star ang bagay sa kanya. O di kaya pang Goin' Bulilit, di ba? Pero teka ha, ilang taon na nga ba ang bulinggit na ito?
9 years old siya?
Oops, wrong.
Mukhang 12 anyos po yan.
Mali ka, ate.
11 years old na po yan.
Mali pa rin. Well, believe it or not, magbe-27 anyos na po siya. Sa tatlong magkakapatid, siya ang pinakamaliit kahit siya pa ang pinakamatanda. Meet Christine Joy Borja, o mas kilala sa tawag na Tiling, short for Tiny Little Thing. Na taga San Antonio, Zambales.
Welcome to my world.
Sa humigit kumulang na 4 na talampakang taas, aminado ang Ilokanang dalaga. Pang-kids ang lahat ng damit niya, pati sapatos at sandals. Extra small talaga ang fit sa kanya.
Nung elementary po ako, parang normal naman po. Pero nung mga nag-grade 1, tapos parang hindi na po ako umaangat. Yun pa rin po yung height ko.
Napag-iwanan na si Tiling ng kanyang mga kaibigan at kaklase. Dahilan para maging tampulan siya ng tukso at panlalait. Marami rin tuloy ang nagtataka, ano nga ba daw talaga ang nangyari sa kanya?
Pinaglihi ko po siya kaya siya maitim sa duhat. Tapos nung pinanganak ko naman po siya, sadyang normal naman. 3.9 po siya kalaki siya noon. Pero malusog siya na bata. Tapos nung umabot ng 7, nag-7 na, paunti-unti na po ang paglaki niya. Mana lang siguro po siya sa lola niya, siguro sa lahi, ganun po.
Pero kahit pa sabihin sa lahi nga ng kanyang lola nakuha ni Tiling ang kanyang height, kaliwat kanan pa rin ang mga marites na nagsasabing napaglaruan daw ng engkanto o maligno itong si Tiling. Kaya para sa ikakapanatag ng kanyang magulang, dinala si Tiling sa albularyo noong bata siya para malaman daw kung may kababalaghan nga bang nangyayari o sumapi sa bata.
Eh, kung sa iba-iba na nga po kami nagkukuan na mga Manggagamot eh, pero lagi sinasabi, swerte nyo yan. Yun lang pong sinasabi ng mga manggagamot.
Pero bakit nga kaya ganoon kaliit si Tiling? Para masagot ang tanong, ipinakita namin ang larawan at videos ni Tiling sa isang eksperto na isa ring pediatrician.
Si Tiling kasi, no, based sa nakita ko dun sa video, mukhang meron siyang dwarfism. Dwarfism, yung meron kang kulang na hormone, yung growth hormone na tinatawag.
May hahalintulad ang kondisyon niya kina Mahal at Mura. Bata ang muka, pati katawan maliit din at boses niya hindi rin ayon sa kanyang edad.
Sabi nila, kamukha ko daw si Mahal at Mura. At least proud ako. Artistahin kaya ako.
Dahil sa angking karisma, pagiging masayahin at mala baby alive na ganda. Baby girl kung tawagin siya sa kanilang lugar.
Tiling, may regalo ako sa'yo. Bisikleta.
Ito, singkamas, sabay natin pangusin.
Tiling, ikaw palang tita ng buhay ko. Tiling, ikaw ang puppy love ko, baby girl.
Tiling, flowers for you. Kasing ganda mo to.
Pero wag ka, dahil ligawin din pala siya.
Tiling, sagutin mo na ako.
Ah, kahit ganyan-ganyan po yun anak ko, kahit ganyan kaliit, marami pong nagkakandarapang kabinataan na pumapasyal dito sa amin. <laughs>
Hindi ko po sila pinapansin kasi natatakot po ako dati kay papa ko.
Hindi lang pala kondisyong dwarfism ang mas lalong nagpapaliit sa mundo ni Tiling. Ano pa nga ba ang kaya niyang ibuga? Tama bang tawagin siyang small but terrible? Malaki ang mundo at alam yan ni Tiling. Lalo para sa tulad niyang maliit na tao. Pero hindi nangangahulugang kapiraso lang din ang kanyang espasyo para iparamdam ang kanyang sakripisyo at kayang gawin para matulungan ang kanyang pamilya.
Huwag niyong maliitin ang kakayahan ng isang tao. Tulad ko, maliit man ako sa inyong paningin. Pero sigurado ko, malaki ang kaya kong gawin.
Iba't ibang raket ang kanyang pinapasok. Kumita lang ng sapat para may maiabot sa kanyang magulang. Online seller din si Tiling ng mga damit. Hindi rin niya alintana ang init at alikabok sa pagbabahay-bahay para magpataya lang ng small-time lottery o STL sa kanyang mga parokyano. At hindi uso ang pahinga dahil ang siesta time sana niya, pagmamanicure at pedicure naman ang alok niya sa kanilang mga kabarangay.
Hindi po siya madamot magbigay. Lagi siya lang po yung nagkukusa na magbigay.
Mabait po siya, matulungin po siya, matuwain po, masayahing bata, mapagmahal sa amin po.
Ang katarata sa kanyang kanang mata ang mas lalong nagpaliit ng kanyang mundo. Sa dami ng kanyang trabaho at ginagawa, mahirap ang iisa lang ang matang nakakaaninag lalo na't marami siyang pangarap sa buhay.
Kahit maliit po ako, kaya ko pong makipagsabayan sa mga normal na tao.
Kung akala ninyo yan lang ang kayang gawin ni Tiling, naku, parte lang yan ng kanyang katatagan at katapangang harapin ang hamon ng kanyang kakaibang kapalaran. Dahil kahit small si Tiling, higante naman ang kanyang talent. Pero ang ultimate talent ni Tiling, kaya daw niyang bumirit ng mala Regine.
Oh, Miss K, pasado ba?
Yay! Ang galing-galing mo talaga, Tiling! Ikaw ang katibayan that small is terrible. Malaki din ang puso niya para sa mga taong tulad niyang may kondisyong dwarfism.
Para sa mga tulad kong may kondisyon na dwarfism, huwag kayong malungkot or mahiya dahil forever cute tayo.
Bawat tao, malaki man o maliit, may pantay na karapatang dapat ibigay natin. Dahil kung minsan mas malaki pa ang kanilang kayang gawin kaysa sa normal ang laki at height. Tandaan lang, walang malaking nakakapuwing dahil ang small ay laging terrible. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.